Akyat tayo dito sa hagdanan na mataas.
Ayun guys, akyat tayo dito sa hinulugan ng taktak. Hinulugang taktak.
Ano hinulugan?
Hinulugan taktak.
Hinulugan ng taktak.
Hinulugan ng coins.
Hinulugang taktak.
Hinulugang taktak. Ang haba-haba to, mga pare.
Sasakit na naman yung tuhod ng asawa ko.
Masakit na eh. Eh, na puro pababa. Hindi na puro pataas.
Gusto mo dumaan doon?
Saan? Oo nga, gusto ko sa ano eh. Kasi nandito na tayo eh. Nagpapawisan po ang aking asawa.
Taas pala nito.
Pasyente lang. Huwag magmadali.
Huwag na siguro tayo magganyan.
Alin? Ayaw mo?
Ah, kasi dun sa Cloud9, dadaan din tayo sa bridge.
Oh. Ano ah?
Pagod na.
Pagod ang aking asawa.
Dahan-dahan lang. Saan sa tuhod?
Tayo nyo guys. Ayun na, puro pababa.
Picture pala. Picture. Okay.
Magkamali ka dito guys, gulong ka pababa. Hindi lang ako, hindi lang matawa. Kasi medyo pag ganito pa, pag nahulog, hindi diretso.
Sino?
Pwede ka pang makakapit.
Ino-orient yung mga magsiswimming pool.
Ha?
Ino-orient sila. Mga maliligo.
Meron pa mag-swimming doon.
Uy!
Oh, may love. Nangyari?
Muntik na ako malaglag.
Ang asawa ko.
Okay ka pa? Okay ka.
Naalala ko pag umakyat tayo na ano, lagi masakit tuhod ko ah.
Ngayon,
Masakit pa rin. Marami na naman yata chichirya. Awis. Bye. Sigurado, paparami ang aming kain. Yan.
Ay, Lobi.
palabas na po tayo.
Kuha ko silang buhangin.
Ayan.
Kahit sinabi pati simento na rin, kahit mga dalawa, tatlong piraso man lang.
Check mo kaya. Paglusupot.
Pandagdag.
Pwede din mag-swimming dyan.
Yes, may bayad.
Bakit?